Abangan! Sundalong sugatan sa engkwentro ng militar at rebeldeng grupo sa Dipaculao, Aurora, ginawaran ng medalya ng 7th Infantry Division Commander. Mas pinalakas na ugnayan ng DSWD Region 3 at 7th Infantry Division ukol sa Mental Health Resiliency Program isusulong. Shelter para sa mga batang biktima ng pang-aabuso, AMOR Village at Kaugnay Cares Team nagsimula ng bumuo ng mga plano at programa. Land Defense Concept, Weapon System at Signal Cyber and Security Information Welfare. Ilan sa mga tinalakay sa Battalion Commander Symposium ng Kaugnay at Star Division sa Fort Magsaysay. Walk Behind Transplanter at libu-libong seedling trays, inihandog ng PhilMech, barangay officials at Sinagtala Battalion para sa Olivete Farmers Association sa Bongabon, Nueva Ecija. Makatarungan Battalion at iba't ibang ahensya ng pamahalaan naghatid ng samut-saring libreng serbisyo para sa Indigenous Peoples Community sa Capas, Tarlac. Peace and Development Campaign ng 7ID Line Units, katuwang ang mga kabataan ng Luzon, patuloy sa pag-arangkada. Sa Dinalupihan, Bataan, pinangunahan ng 69th Infantry Cougar Battalion ang Youth Leadership Summit para sa Roosevelt National High School students. Sa Carranglan, Nueva Ecija at Maria Aurora Aurora, mas pinaigting ng 84th Infantry Victorious Battalion at 91st Infantry Sinagtala Battalion ang CTG Youth Infiltration Awareness Drive para sa mga estudyante. At tunghayan ang pagpili sa tinaguriang Lucky 7 sa kauna-unahang 1/4 Mag Physical Fitness Challenge dito sa Fort Magsaysay. Kung isa sa dream travel destination mo ay mga bansang may cherry blossom, heto't agaw pansin naman sa Fort Magsaysay Military Reservation ang pag-usbong ng mapupulang bulaklak ng pambihirang puno na ito. Tuklasin! Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas 12 ng tanghali sa Kaugnay Virtual TV.